Ito po ay
Katuruang
Esto.
Nangalap ako ng mga mabibilis na tanong.
Wow.
Very interesting eh, from a layman's point of view. On questions on Holy Week actually. Father, ang palaspas ba ay pananggalang sa mga espiritu at nilalagay sa pinto?
Ang palaspas na to nagsabi, pumasok ang Diyos sa ating kasaysayan, na kasaysayang may kahirapan, kasaysayang merong matitinding paghihirap at bahagi siya. Kasi sa sinasabi sa atin, yung nangyayari sa atin ngayon, maging sa ating bayan, bahagi yan ng muling pagkabuhay. Ano ba tong panangga? More than siguro yung palm, ang panangga natin sa lahat ng si Jesu Cristo.
Hindi yung Palaspas.
Tama ka. Hindi yung, well, ang palaspas, I'm sure, is a way to see, di ba? Parang sign yan.
To visualize that event.
Na maalala mo, kasama ka sa palaspas na yan at naniniwala ka kay Jesus. Pero sana nga po sa atin, ang paniwala natin, sa kabila ng paghihirap, naandun ang glory. Parang sabihin natin, ang glory, hindi biglang kasikatan. Pero ang glory dumadaan sa kahirapan. Yun ang uri ng glory ng Diyos.
Next question, may nagtanong na to, bakit kailangang malungkot at tahimik kapag Holy Week?
Well, <clears throat> isang paraan yun ng katahimikan ay pumunta kasi Sarili.
Sarili.
Kasi nga, our Tagalog word for reconciliation or pagsisisi ay pagbabalik loob. Magulo ang labas eh, maingay sa labas. So siguro sa atin sa Pilipinas, ginagawa nating mas tahimik ang panahon na to. Yun eh, ang imbitasyon na magbalik loob, makilala mo sa looban mo ang Diyos. Bakit? Ang Diyos naman po hindi nasa labas eh. Kaya nga ang tawag sa Kanya, gift, kaloob. Kasi siyang nasa pinakalooban natin. Siya'y kabahaging kabahagi ng ating buhay. Ginawa niya tayong kawangis niya eh. So hindi mawawala yung wangis ng Diyos sa atin. Andyan yan.
May dalawang nagtanong, baka magka-related eh. Yung una, sabi ni Kristo, ayokong tanggapin itong cup na to. Tapos tinatanong din nila, ba't niya sinabing, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan?
Baka yung sa segment ng totoo pala tong cup na to. Pumasok na sa paglilitis na grabe yung ginawa sa kanya ng Good Friday eh. Pinapa-scourge lang siya eh.
Masakit yun.
Masakit yun. At saka, alam niyo mga kapatid, pag ikaw ay Hudyo at gusto mong talagang i-beat up ang isang tao, 40 lashes only yan. Ngayon, dumaan siya doon kasama ng pagdala ng krus sa taas. Siyempre, at one point siguro, bibigay ka din physically, emotionally, humanly speaking, no? Pero ang ganda po, yung "My God, my God, why have you abandoned me?"
Napakalalim niya
Kasi nagdadasal actually siya.
Oo nga eh.
Hindi siya nagsasabi sa Diyos. Pero inuulit niya ang isang Salmo, 22, Psalm 22.
Makikita mo talaga yung damdam ni Jesus ang pinagdaanan ng mga Hudyo ng exile. Hanggang dulo po, basahin yung Salmo, ika-22. Pupunta doon na, "And yet ako ay nagtitiwala sa iyo. Alam ko, hindi mo pinapabayaan ang taong tapat sa iyo. Kaya pag ako'y nakalipas dito, pag ako'y nakadaan sa ganitong pagsubok, isisiwalat ko. Sasabihin ko sa lahat, ang galing mo."
And then it ended with, "I commend my spirit." No?
Oo.
Inalay mo niya yung... Ang ganda, no?
Oo.
This program is brought to you by
Mga dapat iwasto sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.